Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig sa isang espesyal na araw na ito ng linggo. Binabati ko ang kay Titinga Evangelical Church sa Alfonso, Cavite sa pangunguna ni Pastor Ronnie Marco na nagdiriwang sa araw na ito ng kanyang ika one hundred third founding anniversary. Pagbati kay Sister Rowena Capsa Nuestro at sa lahat ng miyembro ng iglesia. Alam nyo, sa araw na ito ay birthday ko rin. Kaya binabati ko ang aking sarili. Ngunit nagpapasalamat ako sa aking minamahal na ina na nagsilang sa akin several years ago. Huwag nyo nang tanungin kung kailan. Ngunit ang aking ina ay uh, ninety-eight years old na. Binabati ko rin ang aking bayaw na si Kuya Ban Dungo at ang kanyang may bahay na si Ate Tipin na magdiriwang naman ng kanilang wedding anniversary bukas. Pangarap ng marami ang manalo ng loto o sweep, sweepstakes sa paniwalang ang pera ang makapagbibigay sa kanila ng tunay na kaligayahan. Pero talaga bang nakapagbibigay ng tunay na kaligayahan ang pera o ang kayamanan? Ito ang sasagutin natin ngayon sa ating pagbubulay-bulay rito sa Karunungang Buhay sa pamamagitan ng ating pagtalakay sa Juan ten, uno hanggang ten. Nais kong basahin ang mabuting balita Biblia ng Juan ten, uno hanggang ten. Tandaan ninyo ito, ang pumapasok sa kulungan ng mga tupa nang hindi sa pinto nagdaraan, kundi umaakyat sa di dapat pagdaanan ay magnanakaw at tulisan. Ngunit ang nagdaraan sa pintuan ay siyang pastol ng mga tupa. Pinapapasok siya ng bantay at pinapakinggan ng mga tupa ang kanyang tinig. Tinatawag niya ang kanyang mga tupa sa kani-kanilang pangalan at inilalabas sa kulungan. Kapag nailabas na, siya'y nangunguna sa kanila at sumusunod naman ang mga ito sapagkat kilala nila ang kanyang tinig. Hindi sila susunod sa iba, kundi tatakbuhang palayo sapagkat hindi nila kilala ang tinig ng iba.
Sinabi ni Jesus ang paglalarawang ito, ngunit hindi nila naunawaan ang ibig niyang sabihin. Kaya't muling sinabi ni Jesus, "Pakatandaan ninyo, ako ang pintuang dinaraanan ng mga tupa. Ang mga nauna sa akin ay mga magnanakaw at mga tulisan, ngunit hindi sila pinakinggan ng mga tupa. Ako ang pintuan, ang sinumang pumapasok sa pamamagitan ko'y maliligtas. Papasok siya't lalabas at makakatagpo ng pastulan. Dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos." Ang araling ito na aking binasa ay isang parabola o talinghaga. Ang talinghaga ay isang kwento na hango sa pang-araw-araw na buhay na nagsasaad ng isang tagong katuruan. Ang ilustrasyong ginamit ay hango mula sa pamilyar na gawain ng mga pastol. Ang gawaing binabanggit ay ang paghahatid ng isang pastol sa kulungan ng mga tupa at ang muling pagsundo at paggabay sa mga tupa upang dalhin sa isang mayamang pastulan. Ang talinghaga, ang panimulang salaysay na ang lundo ay ang pagpapakilala ni Jesus sa kanyang sarili bilang mabuting pastol. Tulad ng sinasabi doon sa verse eleven na ganito ang wika, "Ako ang mabuting pastol. Iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa." Ang larawang ginamit sa talinghaga ay ang kulungan ng mga tupa. Ang kulungan ng mga tupa noong unang panahon ay gawa mula sa pinagpatong-patong na bato o kaya na may mga istrukturang itinayo sa pamamagitan ng pinatuyong putik. Ang iba na may umuukit sa mga yungib ng mga burol upang maging kanlungan ng mga tupa. Ang mga kulungang nabanggit ay may isang pasukan at labasan lamang na dinaraanan ng mga tupa tuwing ito'y lumalabas sa umaga upang manginain sa pastulan at pumapasok sa loob ng kulungan sa gabi. Ang kulungan ang nagsisilbing tanggulan ng mga pastol at mga tupa laban sa mga magnanakaw at mababangis na hayop. Ang pagkakaiba ng tunay na pastol at mga taong may masamang hangarin ay ginawa ng talinghaga sa pamamagitan ng pagpansin sa isang maliit at ordinaryong gawain ng isang pastol, ang pagpasok sa kulungan ng mga tupa gamit ang pinto.
Bakit ito ang naging basihan sa pagdedetermina sa kaibhan ng pastol at magnanakaw? Ayon sa talinghaga, ang mga magnanakaw ay nagdaraan hindi sa pinto kundi umaakyat sa di dapat pagdaanan. Samantala, ang mga pastol ay nagdaraan sa pintuan. Basahin natin ang sinasabi sa verses one and two. Tandaan ninyo ito. Ang pumapasok sa kulungan ng mga tupa ang hindi sa pinto nagdaraan, kundi umaakyat sa di dapat pagdaanan ay magnanakaw at tulisan. Ngunit ang nagdaraan sa pintuan ay siyang pastol ng tupa. Ano ang nais ipahayag ng mga talatang ito? May mga nagkukunwaring mga mesyas noon na ang layon ay linlangin ng Israel. Dinadala nila ang bayan sa isang madugong pakikibaka. Ang layon ng mga bulaang mesyas na ito ay ang pangunahan at kontrolin ang mga mamamayan. Samantala, si Jesus ang tumutugon sa hula at patotoo ng lumang tipan bilang tunay na Mesyas. Hindi lamang sa pamamagitan ng pagpasok sa pinto ang nagsasabi kung sino ang tunay na pastol. Nakikita rin sa kanyang gawa ang pagmamalasakit sa mga alagang tupa. May malaking koneksyon ang tamang pagpasok sa kulungan at tamang pangangalaga sa mga tupa. Ang pastol na pumapasok sa pinto ay kinikilala ng bantay pinto at siya'y pinapapasok at pinakikinggan naman siya ng mga tupa. Yung tinig ng pastol ay kabisado ng mga tupa. Samantala, narito naman ang paraan ng pastol upang iparamdam ang kanyang malasakit sa mga tupa. Tinatawag niya ang kanyang mga tupa sa kani-kanilang pangalan at inilalabas sa kulungan. Ang mga nabanggit ay naglalarawan ng isang malusog at malalim na ugnayan sa pagitan ng pastol at kanyang mga tupa. Ang kahanga-hangang katangian ng tunay na pastol ay nagpapahayag ng kanyang pagkilala sa bawat tupang kanyang alaga. Alam nyo, hindi madaling matandaan ng isang pastol ang pangalang ibinigay sa mga alagang tupa. Ang bigyan ng mga pangalan ng pastol ang kanyang mga alaga ay isang kustubring laganap sa Palestina noong mga panahong iyon.
Ang magbigay ng pangalan sa mga alaga ay nagsasaad ng kanilang pagkilala sa mga tupa. Hindi lamang niya kinikilala isa-isa ang mga alaga, sila din namay inilalabas ng kanilang mga pastol sa kulungan upang dalhin sa mga luntiang pastulan. Ang mga konkretong kapahayagang ito ng pag-ibig ng isang pastol sa mga tupa ay ang simpleng kaparaanan upang ipahayag kung gaano kalalim ang pag-ibig ng mabuting pastol na si Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga sumunod na pangyayari na inilalarawan ng mga verses four at five ay kinakailangan ng isang pagbabalik tanaw sa gawin ng mga pastol nung unang panahon. Ang mga kulungan noon ay naglalaman ng maraming kawan at sa pagsapit ng umaga, hinihiwalay ng bawat pastol ang kanyang mga alaga sa pamamagitan ng kanyang katangi-tanging pagtawag. Kaya naman kinakailangan na ang mga tupa ay magkaroon ng pangalan bawat isa upang dalhin ang mga ito sa pastulan. Iniingatan din sila nito laban sa mga panganib na nagbabanta. Ganyan ang malasakit ng isang pastol sa mga tupang alaga. Kaya't hindi nakapagtataka na ang mga tupay hindi kumikilala sa tinig na hindi pamilyar sa kanila. Sa mga pagkakataon naman na may magtangkang gayahin ang boses ng pastol, nakikilala agad ng mga tupa ang pagkakaiba at sila'y tumatakbong papalayo sa impostor. Ganito ang lalim ng pangunguna at pagmamalasakit ni Jesus sa mga nagnanais sumunod sa Kanya. Binibigyan niya ng direksyon ang buhay ng tao upang marating ang isang mainam na buhay. Ngunit sa kabila ng paggamit ni Jesus ng isang ilustrasyong batay sa pang-araw-araw na karanasang pangkaraniwang nakikita ng mga pastol, marami pa rin sa mga nakarinig ng talinghaga ang hindi nakaunawa sa mga sinabi ni Jesus. Narito ang nakalulungkot na konklusyon ng talinghaga sa verse six. Sinabi ni Jesus ang paglalarawang ito, ngunit hindi nila naunawaan ang ibig niyang sabihin.
Ang verses seven to ten ay nagsasaad ng biglaang pagbabago sa paglalarawang ginamit. Mula sa larawan ng isang pastol, inihalintulad ni Jesus ang kanyang sarili sa isang pintuang dinaraanan ng mga tupa. Ano ang nais ipahiwatig ng pagbabago ng paggamit ng pagsasalarawan? Kung ang talinghaga ay naglalarawan sa pag-aalaga ng pastol sa mga tupa sa umaga, ang mga kasunod na talata ay nagsasabi naman kung ano ang pagmamalasakit na ginagawa ng pastol para sa mga tupa kapag sumapit na ang gabi. Sa pagbalik ng mga tupa sa kanilang kulungan mula sa buong araw na panginginain, nagbabantay naman sa pintuan ng pastol at binibilang isa-isa ang mga alaga. Ginagamot niya ang mga nasugatan at pinaiinom ang mga nauuhaw. Matapos niyang gawin ang mga nabanggit, nahihiga ang pastol sa may pintuan ng kulungan upang dooy magpahinga at sa ganooy walang makapasok na kaaway sa loob ng kulungan. Ang pastol ay nagsisilbing pinto at siya lamang ang may karapatang magpapasok sa sinumang karapat-dapat na makapasok sa loob ng alagaan ng mga tupa. Binanggit sa verse eight ang mga manlilinlang at mga bulaang Mesyas na dumating bilang mga magnanakaw at mga tulisan. Ang mga bulaang Mesyas na ito ay nagsilitawan matapos ang pagkakatapon sa Babylonia hanggang sa panahon bago dumating ang tunay na Mesyas na si Jesus. Ipinangako nilang ililigtas ang Israel mula sa umaalipin dito. Ngunit ang naging dulot nito ay kapahamakan sa marami. Si Jesus ang tunay na Mesyas, ngunit ang kanyang pagiging Mesyas ay hindi sa larangang politikal makikita. Ang handog ni Jesus ay kaligtasan, at ito ang nais niyang sabihin nang ituring niya ang kanyang sarili bilang pintuan. Ang kaligtasan ay matatagpuan lamang kay Jesus. Walang sinumang makatatanggap ng kaligtasang ito nang hindi magpapasyang pumasok sa tunay na pinto, si Jesus. Ang bunga nito ay masaganang buhay na kanilang mararanasan, lumabas man at pumasok ang sinuman sa kulungang ang pinto ay si Jesus. Ito ay sapagkat ang kaligtasang kaloob ni Jesus ay isang kaloob mula sa Diyos at kasama rito ang pag-iingat sa kanyang kawan mula sa kapahamakan.
Kung ang buhay na matiwasay para sa, sa isang tupa ay ang mayaman at luntiang pastulan, isang masaganang buhay naman ang kaloob ni Jesus sa mga nagnanais sumunod sa Kanya. Ang madawag at ang luntiang damuhan ay ang buhay na kasiyasiya at ganap para sa mga tupa. Ngunit para sa isang Kristiyano, ano ang maituturing na isang buhay na ganap at kasiyasiya tulad ng ipinangako ni Jesus? May tatlong M na nakikita nating larawan ng ganitong uri ng buhay. Isa-isahin natin ang mga katangiang ito. Unang M, matiwasay. Maraming mga tao ang hanap sa panahong ito ay ang kapayapaan ng kaisipan. Ang iba sa kanila ay mga biniyayaan pa ng kayamanang sa tingin ng marami ay nagbibigay kaganapan sa buhay ng mga taong nabanggit. Ngunit sila ay naninirahan sa tahanang binabantayan ng mga nagtataasang bakod at napapalibutan ng maraming mga bantay. Sa gabi, hindi mapagkatulog sa dami ng alalahanin sa buhay. Walang katiwasayan ang kanilang mga buhay. May problema ring pinagdaraanan ang mga tagasunod ni Jesus. Ngunit hindi sila tinatanggalan ng kagalakan sa buhay. Iba ang kanilang pananaw sa mga problemang dumarating sapagkat naranasan nila ang pagliligtas ng Diyos sa tuwing, sa tuwing dadaan sa mabibigat na karanasan. Ikalawang M, matapang na hinaharap ang mga pagsubok ng buhay. Bakit ang mga may tunay na karanasan sa kabutihan ng Diyos ay nabubuhay ng may katapangan? Ang dahilan ay sapagkat ang taong ito ay nalagay na sa madilim na karanasan ng buhay, ngunit doon niya naranasan na hindi siya pinabayaan ng Diyos. Ang buhay niya ay punong-puno ng mga karanasan ng pagliligtas ng Diyos. Ang mga pagkakataon ng pagliligtas na ito ang nagpapalakas ng loob ng isang tagasunod ni Jesus na harapin ang iba't ibang problema sapagkat alam niya na hindi siya kailanman pababayaan ng Diyos. Ikatlong M, marunong makontento sa buhay.
Ang mga tupay nakaranas ng contentment kung ang kanilang mga basikong pangangailangan ay natutugunan. Ang isang tagasunod ni Jesus na ang kayamanan ay ang Diyos ay marunong makontento sa buhay. Alam niya na marunong at tunay na mabuti ang kalooban ng Diyos. Marunong siyang maghintay at tumingin sa mga pagkakataong ibinibigay ng Diyos para sa kanya. Hindi siya nagpupumilit sa mga nais na matamo ng sarili sapagkat isinasaalang-alang niya ang plano ng Diyos para sa kanyang buhay. Hindi ibig sabihin nito ay nauuwi sa katamaran ng ganitong paghihintay sa naisin ng Diyos. Ang dulot nito ay nagiging matalino at sensitibo lamang siya sa plano ng Diyos para sa kanyang buhay. Alam niya kung kailan kikilos at kung kailan titigil. Ang maging kontento sa buhay ay isang kaloob ng Diyos sa isang tunay na tagasunod ni Jesus. Tayo'y manalangin. Marami pong salamat, dakilang Diyos, sa malinaw na paglalarawan ni Jesus sa kanyang sarili. Hindi lamang siya aming pastol, mabuting pastol, kundi siya ang pintuan na nagbibigay ng proteksyon sa sinumang tagasunod at walang sinumang makapapasok nang hindi dadaan sa kanya ang pinto tungo sa buhay na walang hanggan. Salamat, dakilang Diyos, sa pamamagitan ni Jesus, mayroon kaming mabuting pastol at siya ang pintuan tungo sa kaligtasan. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.